Na uh, Ang una po ay kinukumpirma po natin na hawak na po natin si Pastor Kibuloy, si uh, Jacqueline uh, Roy, si Ingrid Canada, si Crescente Canada at si Silva Semanes po. Nakuha po natin yung custody po nila around 5.30 uh, this afternoon at mga bandang 6.30 po ay nilipad po natin sila mula po sa Dabao Uh, papunta po dito sa Villamor po tayo lumabas. Uh, Lumapag po sila ang uh, C-130, lunan po nitong mga nasabing individual at uh, nakakating po sila dito sa Villamor na around 8.30 ng gabi at nakakating po tayo dito sa custodial facility na mga around 9.10 ng gabi po. Sa so, ngayon po ay naga-undergo po, po sila ng uh, booking process kasama na po dyan yung fingerprint at mugshot at uh, natapos na rin po yung uh, physical and medical examination. At uh, nangyari po itong uh, pangyayari po na ito dahil kanina pong mga bandang alauna, uh, medya po ng hapon ay nagkaroon po ng negosasyon para po sa mapayapa po nilang pagsuko dahil binigyan po natin sila ng ultimatum. Nang within 24 hours po ay kailangan po nilang sumuko at nagkaroon po ng negosasyon. So, ito po ay joint efforts po ng PNP and ARP. Um, sa loob po. po ba ng ano sila sa loob ng Freedom of uh, Jesus Christ uh, sumuko? Oo, doon po, doon po mismo sumuko. Yes po. Apo. Sa loob po ng KOJC compound po natin sila na Ma'am, dito sa loob ng PNP Custodial Center, ano magkakasama po sila sa isang kwarto? Paano po mangyayari? Wala pa po tayong detalye po dyan. Maraming salamat po yung lamang po. Ano po, po ma'am, ma ma'am, susunod na mangyayari po? Uh, ongoing po yung processing po ngayon dahil uh, katao po yan, uh, sabay-sabay po silang uh, binubuking po ngayon at uh, na-inspect na rin po sila at nasa maayos naman po silang kondisyon uh, although some of them uh, uh, based po doon sa medical examination po medyo mataas po yung BP but other than that, okay naman po sila at tuloy-tuloy uh, po yung uh, processing po ngayon. Ma'am, which case po sila na binuking po kanina? Lahat po ng kaso at saan uh, din po nangyari pagdating na pagdating po nila dito sa custodial ay uh, isinner po yung wakan to arrest po sa kanila. Kung matatandaan niyo po, tatlong kaso po ito mm -hmm. uh, yung kay Pastor Pibuloy po, yung child abuse po, yung uh, uh, sexual abuse at yung pong uh, uh, qualified trafficking. So binasahan po sila ng mga kaso po nila at nakaharap po ang kanilang abugado po at uh, pagkatapos po noon ay uh, binasahan din po sila ng kanilang mga Miranda Rights at mga kakapatan po at uh, pagkatapos po noon ay uh, tuloy-tuloy uh, na po yung ginawang proseso. Ongoing po yung proseso po. No? Ma'am, bali na ng 24 hours ultimatum po na nagpapasukin niya kanina? Nagbigay po ang PNP po ng ultimatum po na sumuko po sila. Otherwise po ay papasukin na po natin yung isang particular building na hindi po tayo pinapayagan po pumasok. So nagkakon po ng negosyasyon, ang uh, PNP na kinatawan po ng... Uh, nang intelligence group at isa pinagtulungan ko ito dad uh, led to the uh, peaceful surrender po ni nga pastor Kibuloy at apat pa at uh, papasalamat po tayo doon sa naging uh, naging mapayapa po uh, at least itong uh, proseso po na ito Among sa particular sila mo nagtago I don't have uh, a at liberty to reveal that Ang importante po sa ngayon ay nasa custodya po ng PNP po ito at ang mangyayari po niyan ay bukas po inaasahan ko natin na i-re-return po yung mga wakan sa so doon po sa mga issuing courts, particularly dyan po sa Quezon City kung saan nailipat na po yung mga kasong na isang pa po natin sa Davao at doon naman po sa RTC 159 po. Ma'am, yung po yung underground po? Wala pong underground I don't have eh, uh, ano, I don't have any information on that po. Mami, importante po ay nasa nasa atin na po yung mga, mga pinaghahanap po. Uh, ma'am, same lang ba yung room na, ano, na, can you give us kung mayroong aircon, mayroong ano po, paano? ah uh, wala pa po, hindi ko pa po nakikita kung saan-saan po sila ang uh, kwarto po, maridinile, but uh, meron na po uh, plano, dahil nga kanina nga po habang ongoing po yung negotiation, ay uh, pinagplanuhan na rin po kung saan-saan po silang mga selda po mapupunta. But ano? magbibigay po kami ng additional details uh, as we go. As Pero go, definitely, ma'am, sila. Makakahiwalay sila. sila. ano slightly? po yung plano, ma'am? Ano po yung plano? Ano po yung nakasaad sa, -sa plano, ma'am? Well, uh, as to the operational details and planning, uh, antayin na lang po natin na uh, pagpapatapusin lang po na natin yung proseso po. What's important is uh, we just would to like to confirm po na nasa custody na po ng PNP, si Pastor Tuguloy at iba pa. Makaming salamat po. Makaming salamat po. Kami salamat po. Thank you. Thank you. Thank you.